Magandang araw po. Nandito po ako ngayon sa ilalim ng tangke. Gagawin ko po ay mag-assist po ako. Kasi ang tangke namin sira, walang tubig. Ngayon may nag-aayos po. Nanguha kami panungkit para pangsungkit sa floater. Ito po, akyat po ako sa taas. Yan. Iakyat ko po tong panungkit. Buho. Ito po, umpisahan ko na. Umakyat, wow, ang taas. Nakakatakot din ah. Oh, ang taas pala. Ang taas. Sobrang taas. Nakakatakot. Una. Akyat po tayo. Dahan-dahan lang po. Kasi nakakatakot ang taas. Wow, para na tayo nasa langit na. Hindi lang, akyat pa ako. Yun yung kasama ko, nasa tuktok. May lahi kasing unggoy yan. Ay, nasa taas. Na. Hindi pa. Ang lakas ng hangin dito. Taas. Parang ano ah. Yun, naabot na po yung inassist kong buho. Baba na po ako. Oh, ang taas. Oh. Oh. Ganda ng tanawin dito sa amin sa Bagac, Bataan. Salamat po. Yun po yung kasama ko. Sa ibabaw po siya ng tangke. May hawak po siyang panungkit na buho. Ang gagawin niya kasi dito sa buho, susungkitin niya sa loob ang floater. Para pag nasungkit niya, iangat niya po yun para aandar na po. Para magkaroon na ng tubig. Kasi isang linggo na walang tubig dito sa amin. Nakakatakot po yung ginagawa niya. Pero tawag ng trabaho, kaya ginagawa ang lahat. Nakakuha niyo na? Okay na? Nakuha niya na po yung kailangan niya sungkitin. Yan o. Bababa na po siya dun sa taas. Diyan na lang yung panungkit, huwag mo na ibaba. Oh, diyan na lang. Para pag kailangan, meron na diyan.
Bababa na po siya. Sanay na sanay po ito eh. Ganito po yung trabaho niya. Sige po. Hanggang dito na lang kami. Salamat.